Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Upang mas maparami pa ang bilang ng mga Pilipinong makatatanggap ng mga benepisyo mula sa Pag-ibig Fund, partikular na ang mga OFW at nasa informal sectors, naglunsad ito ng pinakabagong programa ngayong taon na 1+1 Raffle Promo. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report na ito. Upang mas maparami pa ang bilang ng mga miyembro at ang mga Pilipinong makatanggap ng mga benepisyo mula sa Pag-ibig Fund, ay naglunsad ito ng pinakabagong programa ngayong taon, ang 1+1 Raffle Promo, kung saan ang mga kasalukuyan maging ang mga bagong miyembro ay may tsansang manalo hanggang sa kalahating milyong piso. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report na ito. Naglunsad ngayong taon ang Pag-ibig Fund ng kanilang kauna-unahang programa na OPO o ang 1+1 Raffle Promo. Layunin ng programa na mas makahikayat pa ng maraming Pilipino, partikular na ang mga overseas Filipino workers o OFW, self-employed individuals, online sellers at maging ang mga nasa informal sector na maging miyembro ng Pag-ibig Fund. Bukod dito, ayon kay Pag-ibig Fund Vice President for International Operations Group, Florencio Pedro Galang Jr., isa ring layunin ng OPO ang mahikayat ang mga Pilipinong makapag-ipon at makatanggap rin ng mga benepisyo mula sa Pag-ibig Fund.
Well, actually, the very purpose of this is we want inclusivity, especially for the Filipino workers who are not yet Pag-ibig members and maaari silang from the OFW sector and the other earning groups. Kasi marami sa kanila gustong Pag-ibig member, hindi nila alam na maaari silang maging member. So with this, We would be able to encourage them to join and save with the fund, no, through the existing members po ng Pag-ibig Fund. Dahil yung mga existing members, sila po yung mga mag-encourage sa kanila at i-invite for them to register with Pag-ibig, save with Pag-ibig, and at the same time, yung mga hindi na active member ay maghulog muli sa Pag-ibig Fund.
Ayon pa kay Galang, hindi lamang ito basta raffle, bagkus ay ang pagkukumbinsi sa mga Pilipino na makapag-ipon para sa kanilang mga pangangailangan sa hinaharap.
This is not just about raffle, no? Raffle is extra pa na lang yan. But what we're advocating here is savings talaga. We want more Filipinos to save. That's our advocacy. Alam po naman natin at alam din ng 16 million members natin na once a member ng Pag-ibig, yung impok nyo kada buwan, taon-taon kumikita po yan ng mas malaki compared sa other savings program. In fact, our dividends is tax-free. So kaya po maganda na maturuan din nila, matulungan nila yung kanilang mga kaibigan, mga kaanak na hindi miyembro o na gusto magbalik ng member ng Pag-ibig para mas makapag-ipon in the future.
Sa ilalim ng 1+1 promo, hinihikayat na ang isang aktibong miyembro ng Pag-ibig na may hulog sa kanilang regular savings sa huling 3 buwan ay tinatawag na Pag-ibig Fluencers at maaari silang mag-imbita ng isa o higit pang OFW o mga nasa informal sector na hindi pa miyembro ng Pag-ibig at mag-register. Mula dito ay maaari na silang magkaroon ng electronic ticket at magkaroon rin ng tsansang manalo ng hanggang sa kalahating milyong piso sa kada raffle draw basta't nakasign up sa kanilang website. Samantala, ilan naman sa mga dapat abangan ng mga kasalukuyan at ng mga upcoming members ng Pag-ibig Fund ngayong taon?
Ng 2024 dividend rate, we're all excited about it. Marami po nag-aabang. Both regular members at yung mga savers natin under MP2. Abangan po natin yan. Next month, malamang i-announce po natin. Marami po tayong acquired assets that is about to be auctioned this year. Okay, dun sa auction na yon, mas mura po na mabibili ng ating mga miyembro ang ating mga properties na ililista for auction.
Tatakbo naman hanggang November 13 ngayong taon ang raffle promo upang mas marami pa ang maging miyembro at makatanggap ng benepisyo mula sa Pag-ibig Fund. Para sa MBC TV Network News, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Lusot na sa committee level ng Kamara ang panukalang 200 pesos na aumento sa sahod ng mga empleyado sa ilalim ng pribadong sektor. Katumbas nito ang pag-akyat sa 845 pesos ng kanilang minimum wage mula sa kasalukuyang 645 pesos na daily minimum wage. Ang mga detalye alamin sa report ni Milky Rigonan.
Pagtitibayin ngayon ng House Committee on Labor and Employment na pinamumunuan ni Rizal Representative Fidel Nograles ang panukalang 200 pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Ayon kay Nograles, iko-consolidate ang mga bill na layuning ipatupad ang legislated daily across-the-board increase sa sweldo ng mga private sector employees. Matatandaan ilan sa wage bills na pending sa komite ay ang 150 peso wage hike na akda ni TUCP Party List Representative Democrito Mendoza at ang 750 peso wage increase na panukala naman ng Makabayan Bloc. Pero sa ginawang meeting ni House Speaker Martin Romualdez sa mga kinatawan ng labor groups at mga employer, napagkasunduan o consensus ang 200 pesos na aumento. Kapag ang 200 daily minimum wage ay maaprobahan, ang bagong daily minimum wage ay magiging 845 pesos mula sa kasalukuyang 645 pesos. Pinatitiyak naman ng House Speaker na mabibigyan ng proteksyon ang mga micro, small and medium enterprises na anya ay nagsisilbi ngayon na backbone ng ating ekonomiya. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Regunan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bahagya namang lumago sa 5.6% noong 2024 ang ekonomiya ng Pilipinas. Batayan sa pinakahuling datos mula sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Bahagyang lumago ang ekonomiya ng Pilipinas noong nakaraang taon. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nakapagtala ng kabuuang 5.6 growth rate sa gross domestic product o ang halaga ng mga produkto at serbisyo sa bansa noong 2024. Malaking bahagi nito ay ang pagbilis ng paglago ng GDP ng Pilipinas sa 5.2% noong fourth quarter ng nakaraang taon, kung saan tinukoy ng PSA ang wholesale at retail trade, repair ng motor vehicles, financial and insurance activities at construction na siyang may pinakamalaking ambag sa paglago ng mga datos. Ang mga sektor ng industriya ay nakapagtala naman ng 4.4 na year-on-year growth at 6.7 naman sa mga serbisyo. Habang ang agrikultura, forestry at fishing sector ay nakapagtala ng year-on-year na pagbagal sa paglago ng datos sa 1.8%. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang inaugurasyon ng kauna-unahan na tanging parallel runway sa Pilipinas sa Mactan to Cebu International Airport. Ayon kay PBBM, sa pamamagitan nito mas magiging mahusay ang operasyon ng naturang paliparan at lalakas pa ang posisyon nito bilang gateway sa Visayas at sa Mindanao. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Pinasinayaan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang Mactan Cebu International Airport o MCIA, ang kauna-unahan at tanging parallel runway sa Pilipinas. Ang alternatibong runway na halos may 3 kilometro ang haba ay idinisenyo upang matugunan ang tumataas na pangangailangan sa trapiko sa himpapawid, matugunan ang dami ng pasahero at kargamento at tiyakin ang walang patid na operasyon sa panahon ng pangangailangan. Sa pamamagitan ng bagong runway, sinabi ng Pangulo na mas magiging mahusay ang operasyon ng MCIA, madadagdagan ng mga flight at lalakas ang posisyon ng paliparan bilang gateway sa Visayas at Mindanao. Inaasahan din ni PBBM ang higit na oportunidad para sa kalakalan at turismo ang papasok sa Pilipinas sa pagbubukas ng kauna-unahang parallel runway sa bansa.
As the first and only parallel runway in the Philippines, this runway is a bold leap forward. It will help in your competitiveness, in your connectivity, and in your capacity to take in visitors. This milestone would not have been possible without the firm determination of the Mactan Cebu International Airport Authority, the unwavering support of all the stakeholders, and the dedication of all the partners working together in concert and coming to this great achievement.
Samantala, sa naturang inaugurasyon din, inanunsyo ni PBBM na nasa 15 paliparan sa bansa ang isasailalim sa modernisasyon sa pamamagitan ng Aviation Infrastructure Program ng pamahalaan. Ayon sa Pangulo, sa pamamagitan nito, matitiyak ang connectivity sa buong bansa, pati na ang competitiveness ng mga paliparan upang makahikayat ng maraming turista.
Under the Aviation Infrastructure Program, we have allocated 77.7 billion pesos under this year's budget for the upgrade of 15 airports nationwide. This underscores our resolve to modernize facilities and ensure connectivity across the archipelago.
Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyang parangal naman ng Philippine Coast Guard o PCG ang higit sa 50 nilang mga tauhan dahil sa mga natatangi nitong pagganap sa kanilang mga tungkulin. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Mahigit 50 tauhan ng BRP Cabra ang binigyang pagkilala ng Philippine Coast Guard. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na bigyang parangal ang hindi matatawarang serbisyo ng mga opisyal at crew ng barko. Ito'y matapos na tumulong ang mga ito sa transportasyon ng mga nasawing crew member ng FB El Capitan. Kabilang sa mga nakatanggap ng parangal ay sina Lieutenant Hana Yanez na binigyan ng Distinguished Service Medal and Ribbon dahil sa kanyang natatanging pagganap bilang babaeng commanding officer ng PCG. Gayon din si Executive Officer Lieutenant Ariel Giyang at 53 iba pa na nakatanggap naman ng Award of Coast Guard Search and Rescue Medal and Ribbon dahil sa tapang ng sumuong ito sa malalaking alon at sa banta ng panganib sa dagat.
Kasama rin ng mga nurse officer na sina Ensign John Christian Lopez mula sa PCG Nursing Service at Seaman Second Class Abdul Rahman Maruhi mula sa Coast Guard Special Operations Force sa kanila namang matagumpay na retrieval ng mga nasawi nilang crew member. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, palalawigin naman ng Department of Transportation o DOTR ang paggawa ng mga kalsada na inklusibo para sa mga siklista at sa mga pedestrian sa ilalim ng mga proyektong Active Transport Program. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Ligtas na espasyo at kalsada para sa mga siklista at pedestrian. Ito ang tiniyak ng Department of Transportation o DOTR sa plano nitong pagpapalawak ng mga proyekto sa ilalim ng Active Transport Program. Ayon kay DOTR Undersecretary Jesus Ferdinand Ortega, ipagpapatuloy ng ahensya ang paggawa ng bike lanes at bike facilities sa buong bansa para mas gawing inklusibo ang mga kalsada sa mga siklista. Sa ilalim ng Active Transport Program, plano ng DOTR na makapagpagawa ng 2,400 kilometrong bike lanes pagdating ng 2028. Para naman masiguro ang kaligtasan ng mga pedestrian, kasama sa proyekto ng ahensya ang paggawa naman ng mga walkways o daanan. Samantala, ang Active Transport ay nakaayon sa National Transport Policy o NTP at ang Philippine Development Plan 2023 to 2028 kung saan prioridad ang mga proyekto para sa mga pedestrian at non-motorized vehicles. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, isang propesor naman mula sa University of the Philippines Los Baños o UPLB ang ginawaran ng pagkilala ng Gawad Julian Cruz Balmaceda 2025. Ito ay dahil sa nilikha nitong kakaibang board game na maaaring gamitin ng mga mag-aaral para mas makilala pa ang wikang Filipino. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Ginawaran ng pagkilala ng Gawad Julian Cruz Balmaceda 2025 Awards si University of the Philippines Los Baños o UPLB Assistant Professor for Communication Arts Mariel Hias Liwanag. Ito'y dahil sa kanyang nilikhang board game na maaaring makatulong sa mga mag-aaral sa bansa na higit pang kilalanin at pahalaga ng wikang Filipino kabilang ang mahigit 180 dialekto sa Pilipinas. Pinangalanan niya itong Isabuhay, isang larong dinisenyo upang maging daan sa mas malalim na diskurso at pagpapahalaga sa ating wika. Ayon sa propesor, 7 taon nitong pinag-isipan ang naturang konsepto na layong matalakay ang mga katutubong wika ng Pilipinas sa paraang magpapalawak ng interes ng mga mag-aaral. Bukod pa sa pagkilala, nakatanggap din ng naturang propesor na 100,000 piso bilang karagdagan nitong insentibo. Samantala, ang naturang award naman ang kinikilalang pinakamataas sa pagkilala na handog ng Komisyon sa Wikang Filipino para sa mga natatanging thesis o dissertation sa mga agham na gumagamit ng wikang Filipino. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ng bronze medal ang Philippine National Champion na si Franchette Quiroz sa Shooting Championships na ginanap sa Taiwan. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Muli na namang nagpakitang gilas ang four-time Philippine National Champion na si Franchette Quiroz. Wagi kasi ito ng bronze medal sa 46 CISA Shooting Championship sa Taipei, Taiwan. Nagtapos si Quiroz sa ikatlong pwesto sa Women's 10-meter air pistol, kung saan siya nakapagtala ng 174.8 na score. Hinirang bilang gold medalist ang pambato ng Taipei na si Chia Ying-hu, habang pumangalawa naman si Aristana Peredana Darmoyo mula Indonesia. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Maymay Entrata, tampok sa isang US magazine. At collab song na APATU ni na Blackpink Rosé at Bruno Mars, humakot na ng 1 billion streams sa Spotify. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Panibagong Ama Kabugera moment na naman ang na-experience ni Maymay Entrata. Ang actress-singer kasi featured sa US magazine na A Book Off. Dito talagang 10 out of 10 ang aurahan ni Maymay suot ang isang strapless feather dress at black deep V dress. Sa isang Instagram post, labis ang pasalamat ng PBB Lucky Season 7 Big Winner sa naturang oportunidad at ikinagagalak na makatrabaho ang lahat ng mga nasa likod ng kanyang first ever magazine feature sa Amerika. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati sa Ama Kabugera milestone na ito ni Maymay. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, rumampa ang 27-year-old actress sa prestihiyosong Paris Fashion Week at na-feature nito sa It Goes to 11 series ng Grammys. Samantala, sa iba pang balita, kabilang na sa Billions Club ng Spotify ang viral hit song Apatun ni Blackpink Rosé at Bruno Mars. Bago matapos ang buwan ng Enero nang pumalo sa 1 billion streams ang collab song na ito mula nang inilabas October 18, 2024. Pero bukod sa music streaming platform ng Spotify, humakot na rin ng 1 bilyong views sa YouTube ang official music video ng Apatu, special thanks to the number ones and hooligans all over the world. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas, araw ng Martes, para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.